Say yes. Yes. How about no? No. <laughs> Po ang ating lamarang. Ito po yung ating isda. Sabawan. Sarap eh. Sabihin mo.
Yeah, <laughs> masarap po.
No.
Excited na din niya ako eh.
Kamusta po mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog, nandito tayo sa grocery store at ibibili ko po si Andres at si Bobby ng snacks po nila. So yan, kukuha ko po sila nitong yan-yan kay Bobby at saka kay Andres. At nakapila, nakapili na rin ako nitong stick o. Itong favorite ni Andres, Chips Ahoy. Favorite ni Bobby, breadsticks. At saka po yung kanilang Uh, Dutch Mill ang akin na rin kukunin. Saka itong Dutch Mill. Nagchat nga pala si nanay, naiwan daw namin yung Dutch Mill ni Ayi at ni Bobby sa kanila. Sa bahay. Don't worry nanay, pwede na lang po nila yung inumin sa pagbalik na lang nila dyan. Ito naman kay Bobby. At ibibili ko rin si Mama Sonia ng kanyang gatas. Si Mama Sonia nga po ay nagkasakit. Yan, sa, para makarecover si Mama Sonia. Siya naman po ay binibili ko rin itong Anlene para sa kanyang maintenance. Ito po ay meron pa siyang Anlene Gold. Ngayon ay bibili ko naman siya ng gatas. So yun mga kabeshi, ako po ay pauwi na din. Ayan po, salamat po sa inyo. Ako po ay nakamask dahil ako ay may ubo, saka may sore throat. Ayan mga kabeshi, bale, dumaan din po ako dito sa bilihan ng gulay dahil ako po ngayon ay bibili ng sili. At magagawa po kami ulit ni Daddy ng sukang sasa. Uh, pinaanghang. Sili, bawang, paminta, luya, saka po asin. Saka bibili na rin ako ng iba pang mga gulay. At sakto dito si Daddy nagpark. Si Andres po ay nasa loob kaya hindi na sila bumaba. Oh, daming gulay.
Ay, kayo nga, parang nakita ko. Marami ko kasi, malalaki yun, baka ma...
Kakaunti na lang pala yung labuyo.
Nangyari one ten.
Pa kilo na lang.
Magkano nga to? Five.
sixty pesos.
sixty pesos. Okay pa.
Sige po. <laughs> Ito lang nabili kong sili.
Nay, baka may thirty pa. one oh five yun, be.
Bili tayo ng sibuyas.
Hahaba ng sili ngayon.
Subukan tawanan.
Parang pwede itong pan-dynamite.
Ako may nagtayo ng
Okay lang po, tita.
Meron pa po.
one seventy-seven.
Ah, one seventy-seven na yan.
three hundred kilo na.
Oh, mahal. Ah, sige. Mahal na ng sibuyas, no? Mahal pala ng kilo ng sibuyas.
Ang patatas ay one fifty. Ang ano ay three twenty.
Ha? three twenty ang sili.
sixty-eight.
Ako nagugulat ngayon. <laughs> Barbak na po talaga dito. Mahal na lahat. Ako po ay magluluto ngayon ng pesang lamarang. Bili nga pala ako nitong luya.
Anong paminta? Ilang piraso, tita?
Crack po yung paminta. Isang balot. Magkano yan?
Isang gana?
Ah, ah. Yung crack. Yan. Isang balot.
fifty po.
Ah.
Ah, forty.
Ah, one forty.
Okay, tita.
Ah, ah.
Gagalit pa tita.
Asin po, ha? Ito, crack na paminta. Yan ang mga binili ko mga kabeshi. Umabot na ng seven hundred.
Magkano patatas?
<laughs> Wow, daming saging dito. Bibili ko kaya si Bobby. Ikot lang muna ako at hanap ako ng sili. Bili lang din ako ng gabi. Ito lang. Ate, binili ko rin si Daddy ng uh, isang piling na saging.
fifty lang yan, ma'am. Okay lang.
Ah, sige. Binili ko rin si Bobby ng saging. So, ayan mga kabeshi, pauwi na po kami ni Daddy. Ayan, at itong lahat na nabili ko ngayon ay halagang one thousand pesos. Sa mahal po talaga ng bilihin ngayon. Ay grabe, pati gulay nagtaas din. Lalo na yung sili, sobrang taas ng presyo. seven hundred ang kilo. Ayan po si Daddy at medyo malungkot dahil nawawala yung kanyang plaka. Nabigyan po tuloy siya ng isipin. Kanina niya lang po napansin. Ako pa ang nakapansin na nawawala pala. Siya ay isip ng isip kung ano na nangyari, saan nawala. Eh, huwag ka na mag-isip, Daddy. Report na lang natin sa L T O. At alam mo ba na mas <laughs> meron kang dapat isipin? Lahat ng ito Lahat ng ito na nakikita mo ay halagang one thousand pesos.
Grabe.
Taas ng inflation.
Bibibig. Gawa ng flood control. Let's go na, mami.
<laughs> Diba?
Baka gising na si Bobby.
Oh, ito po ang babi namin. Masigla na ulit. Babi namin. Oo, oh, babi namin. Tinudot-dot mo ang ka mata ng Mama Sonia.
Ibig sabihin, wag akong matulog.
Ha?
Ibig sabihin, wag akong matulog.
Yes? Ayan mga kabeshi, nandito na po kami ngayon sa labas. Oo, napakalaki po nitong lamarang. Ayan pa yung nung binyag si Andres ay nilaban yung bag. Akin na. Mga giveaway. Medyo madilim po dito ngayon.
Oo. Oh. Ang laki. Go ba yung isda?
Laki na. Grabe, remembrance. Ang laki po. Papalangin na.
Wala man tong kaliskis, no?
Oo, ang lamarang ay wala.
Oo, ma.
Buti nga si nanay, okay. Yan yung ano ko, yung ate mga kutsilyo.
Parol na, mami.
Porolhan eh. At daddy, ilalabas ko na ang pinakatago-tago ko <laughs> kutsilyo. Yan ay sabi ko gagamitin lang nata kapag talagang <laughs> kapag talagang mapurol na.
Oo, yung tunog ay.
Ay talagang mapurol na po. Yan ay from Ma'am Judy and Ma'am Joanne.
Iningat-ingatan mo.
Ingat-ingatan ko iyan.
Oo, matalas nga.
Talasan eh. Salamat po ulit, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Oh.
Simula po nung ito yung inyong pinadala, hindi po namin ginamit. <laughs> Tiniis-tiis pa. At gawa na meron naman tayo ginagamit. Ay, ayan ah.
Ito na yung tamang, ito na yung tamang ano, panahon.
Mata tamang time. Tingnan mo naman yung difference. Sama ko po si Bobby. Hi, everyone. Kakit naman. Oops, may sipon yata si Bobby. Say hi, Bobby. Hi. Magaling ka na, Bobby? Yes? Oh, bo, marunong tumango ito. How about no? No.
No.
<laughs> Yung no niya may pag-iling pa, Daddy.
Ah, talaga?
Oo. No. Say it. Look, look, Daddy. Oh. No.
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 Oh.
Ah, yes!
<laughs> Yes.
Yes!
Yes.
No.
<laughs> Noise.
<laughs>
Nalito na.
Nalito na. Bukas na. Yes! That's, Daddy, nakuha na niya.
Job.
Yes.
Kanina, mami.
Yes.
Mami.
No.
Yes.
No.
Yes. Say yes.
Mami.
Say yes. Say yes. Yes. How about no? No. <laughs> Magaling na si Bobby?
No.
No. Magaling na si Bobby?
Yes.
Yes.
Mama.
Kani, kanina, nakatayo yan sa sala, tapos nakatingin sa labas.
Hmm.
Sabi niya, "Tatay?
Oh.
Tatay?"
Dada.
Ay, oh, po. Oh.
Daddy,
Namimiss niya ang tatay. <laughs> Namiss bigla.
Mimiss po ni Bobby ang tatay.
Siguro nagtataka siya, no?
Mm-mm. Mimiss po ni Bobby ang tatay. Wala nga naman ang tatay dito ngayon. Say hi to tatay. Tatay! Where's tatay? You miss tatay? Miss nga naman ito ang tatay, honey. Wow, ang talas nga, daddy.
Yep, iba.
Mama, mama, mama.
Ayan mga kabeshi, at napalang na po ni daddy. Wow, napakatalas naman ng kutsilyo, honey.
<laughs> Ang linis ng pagkakahiwa.
Napakatalas. Oo. Parang binili sa palengke ng ano na. Di ba ganyan katalas sa palengke?
Mm. Hindi ko alam kung pwedeng isama itong mga to.
Ako po ngayon ay magluluto ng pesang lamarang. Namiss mo na ba?
Wow. Oo.
Ayan mga kabeshi, naka-prepare na po itong ating mga ingredients. Meron tayong isdang lamarang na pinalang na po ni Daddy. Ayan, pantay naman ang pagkakahilis mga kabeshi. Ito po ay akin ang hinugasan. At meron din po tayong luya at bawang. At meron po akong patatas, leeks, at saka po itong pechay bagyo. Na po ilalagay itong luya at bawang. Noong nakaraan po na tayo naglamarang ay yung langisi. Niluto po ni Ate Nau. Ay parang namiss ko po ang isda.
Bye, bye, bye.
At dahil nga rin po kami ngayon ay may sakit, masarap po itong kainin namin.
Mommy, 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 I do mommy.
Which one? Wow!
Ha!
This one, Ay. This is Mommy.
Ah, bye.
Prito ko na rin po ito mga isda.
Dito na lang, Bobby. Dito na lang. Dito na. Ayun, display.
Ngayon po ay piprito-prito ko lang muna. At mamaya po ay aking aahunin. Lalagyan ko po ng asin. Gawa ng mamaya po ay aking lalagay yung patatas. Lalagyan ko rin po ng ano, paminta.
Aray ko. Kasi naman princess dito, natusok ko eh. Bobby, dito lang, Bobby.
Ayan mga kabeshi, at akin na pong binabaliktad. Mm, bango. Bango po mga kabeshi. Put aside muna natin mga kabeshi. Ayan po mga kabeshi, nalagay ko na yung patatas. Uh, tinanggal ko muna itong isda. Ayan. At ilalagay ko na yung mga pampalasa. Lagyan ko po muna ulit ng patis. Saka po paminta. At ilalagay ko na po itong ating mga gulay. Unahin ko na itong leeks. At ito pong pechay bagyo. In a while lang ay luto na po ito. In a while lang ay luto na ito mga kabeshi. Lagay natin ito sa ilalim para maluto pa. Wow! Mga kabeshi, yan, nakakamiss po ang ating lamarang. Ito po yung ating isda.
Okay na. Wow, mga kabeshi! Ayan po at luto na ang ating pesang lamarang. Excited na po akong kumain. Tikman ko na po ito. Natikman ko na kanina, ulitin ko ulit. Wow! Aba, napakasarap po. Iba talaga ang fresh na isda. Sa totoo lang po ako ay simula nung kami lagi nasa probinsya, ay ako hindi na masyado sa karne. Lagi pong isda o gulay. Napakasarap. Sarap mga kabeshi. Natural ang lasa. At ito po ang nilagay ko lang ay patis at paminta. Wala pong asin. Sarap po. <laughs> Presentation ala Ate Nels. Sarap dati ng isda. Akin ang tinikman ng lasa. Napakasarap. Pray na tayo. Hallelujah, Jesus of God. Lord, we praise and honor you. Salamat sa mga pagkain na sa aming harapan. Pagpalain mo nga po ito at maging kalakasan at kagalingan ng aming katawan, O God. At itinataas po namin sa iyo ang tahanang ito. Palinisin mo nga po at ikaw nga po, Panginoon, ang patuloy na mag-bless sa amin at mag-ingat sa amin. In Jesus' name, amen.
Amen. Hinaan ko na yung T V. Ay, kay ma'am.
Ay! Lika na, kain na tayo!
Kami dito ay namin. Yung dalawa po ni Ayin ni Bobby.
Sinubuan, subuan na kanina eh.
<laughs> Yung ulam na tinola eh.
Mm.
Ito nakabukod ang sabaw.
<laughs> Tikman si Bobo.
Andres!
Tayo na may mag-asawa, pwede tayo mag-share. Hindi na ako nag, nagdalawa ng sabawan. Sarap eh. Sabihin mo.
Yeah, <laughs> masarap po.
Mo. <laughs>
Excited na din niya ako eh. Kanina ko pa naaamoy.
Mm. Wala yung ano, nor. Wala ring asin. Natural ang lasa, daddy.
Sarap talaga pagka yung isda po yung fresh, no?
Mm.
<laughs>
Mm-hmm. Mm.
Ang lutong naman ng gulay, rinig na rinig ko sa'yo.
Parang ano na, pinausukan ko lang yun. Ah.
Ten.
<clears throat> Sarap. Ang mga recipe ko ngayon ay puro may luya. <clears throat> Para makarecover agad.
Mm-hmm.
Kanina po, niluto ni Mami Janet, tinola.
Mm, may luya.
Punong-puno ng loy loya.
Sabi ko, kailangan malana, malasahan yung luya ha, para makarecover agad. <clears throat> Kamusta ang pesa sa lamarang? Ay, sa ang lamarang sa pesa, daddy?
Sarap naman.
Pero parang ang the best sa lamarang ay sinigang na.
Mm, sinigang.
Kung anong laman niya. Ang pinakamasarap na pesa na natikman ko talaga ay yung maya-maya. Hindi ko pa rin makalimutan. <clears throat> Napakasarap niya talaga. Yung lang naman ay sinuam.
Mm.
Yun yung the best.
Hindi ba ito sinuam?
Hindi. Magkaiba lang yung gulay nila.
Oh, ganun?
Yung sinuam ay ano lang siya. Bawang luya. Pwede kong gawin yan, sinuam na lamarang. Ah, ang pagkakaiba nila ay gulay.
Ito para itong nilaga, no?
Hmm, nilag. Winep.
It's your turn.
What?
It's your turn.
What did you say?
Ah, ang sarap. Ang sarap sa lalamunan.
I say your turn.
<clears throat> Sabi ko rin kay daddy ay dapat fresh ha yung mabibili mong luya. At gawa na kanina dito ka lang bumili sa ano. Ang sarap ang luya kapag medyo fresh.
Hindi yung tuyo, no?
Mm-mm. Wala nang katas.
I think of this one. Stop this day. It's happy.
Tama pa ng rice ah.
Hindi. Hindi na yun.
It's happy.
Gawa na parang hindi ko mauubos. At ako po eh, nagbago yung appetite simula nagkasakit. Yung nakakain ko eh.
With Daddy. I don't eat Daddy. I don't eat Daddy.
Pag nagkakasakit ako, daddy, nawawala na ng gana. Ayun yung pagkain ni na Andres, oh.
I don't eat.
You want banana, my boy?
Ow. Up, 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 up.
Daddy will open banana for you.
Yes.
Okay.
Daddy, Daddy.
Which one? This one?
Yes.
Okay. Daddy will open.
How's Bobby? Bobby sleeping?
How's Bobby? Is Bobby sleeping? Not yet.
Not yet.
Bobby playing?
Baby, baby, it's all a baby.
Ano daw?
Playing.
What a baby, mommy.
Sa'yo na, daddy. Wala akong panlasa masyado. Ito lang na ano ko.
Sarap.
Mm.
Ito pain. I think siya. Hmm.
Mm.
Push go. One, three. Go up, up, up. Little baby. Down pain again.
Sarap, mami. Sulit.
I'm, I'm, I'm already done.
Sulit ang lamarang.
Yes.
Ako lang, daddy, gusto ko yung mga gulay-gulay lang ngayon.
Saka yung mga ganitong luto, no? Wala masyadong flavored.
Mm. Mm.
You try? Can you try?
I done right.
<laughs>
Why? It's good.
It's potato.
It's, it's not good.
It's Mister Potato. Look, Mister Potato.
<clears throat> Kuha pa ako ng gulay. Gusto ko rin yung gulay, dad.
The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. Psalms one hundred twenty-one to eight.